Ito guys.
Tilapia mga kantero.
Hindi na to lumalaki dahil hindi yung
Makakuha og uwang. Mao na mga kanter, mao na uwang.
madaming mga
Shrimp.
shrimp. <laughs> Shrimp.
Easy go.
Mga kanter na gwapo. Looking oh, looking. Master Tarok. Mga dumero suba. Na nagprepare na mong kauban og kuan.
Paon.
Paon para sa bantak.
Pain, pain, pain.
Na gisugba. Na ba. Gikan ni gisugba. Lubi. Lubi ni mga kanter. Mga dumeron taod-taod sa suba. Manaon mig bantak. Basig na ulang daghan masurtian. Unsa man imong dadaw?
Bahaw mismo.
Ay, bahaw miswa. Oo.
Tinutuhog ito guys. Kasi kung hindi, ito ay kakainin ito ng ano, ng awang, awang ilalabas niya sa bantak.
Awing.
Eh, eh itutuhog talaga.
Yan na niya nigbut kuan nig plaster sa sit up kibali sa nigbutang sa bantak.
Ang sarap kainin, kainin. <laughs>
Diyan na po do. Mga kanter, kailan mo kinsa nagkabuang na po ani mga kanter. Na gialihan na pong daan sa galo. Okay, mga kanter, diyan na mistapahan. Diyan na nagbantak. Mao na imong tauran unsa taw mamana sa miyog pangpaon kuan sa
Taga.
Pang sarap pa ni hapon.
mamana sa mi mamana. Mga kanter ingani nagbutang sa kuan sa paon.
Paon. Jadi sa
Hmm.
Dito. Dito papasok yung uh, ulang dito.
Ulang.
Di totoo yan.
Tapos tatakpan ng kuan ito mga yung mga sagbot. Hindi na makalabas dahil may ano dito, may talinis yan, talinis.
Wala
Wa man, pa pa.
Apa din pa oh. Kita. Nanarag ko ano. Jang ang lubi, ang lubi. Nara ang lubi. Ibangan kay
Niyog na sinugba. Niyog na inihaw. Niyog na inihaw.
Barinig kita sa mukha eh.
ija nang gibutang mga kanter. Ugma na ni kuan, ugma na, ugma na. Ugma na sa buntag kuhaon. Naitaga mga kanter, butangan na mo ni kuwang unsa kay basig ni kasili.
Ay paon nga nakuha nila guys.
Kanter, anga ni sa amo, anga.
Mo na ipaon para
Kasili, kasili.
para kasili ugma.
Shout out sa'yo. Kaya tayo nag-isa, nasa nila. <laughs>
Itali para pag mayroong huli hindi maka wala. Ganyan lang mga kanter. Nganaon ang proseso mga kanter para makakuha og uwang. Ganyan. Tapos lagyan ng bato. Bato na malaki. Ayan. Pagkatod mga kanter. Hmm, naragay.
Malaki guys, malaki.
Nara mga kanter. Nakuha na to sa wakas mga kanter.
Hito guys, hito. Saan man na? Tuhugon. Tuhog bayo.
Ikuhaan siya og tunok mga kanter kay lama na mga kanter. Sakit man na og makatunok, yayay.
Buang.
Hmm.
Mga kanter, munay uwang mga kanter.
Yan ang papasok sa bantak.
Mm.
Ah, ito lang malaki.
Laki daw mga kanter, sabi ni Tarok.
Babae ng taga mga kanter.
Mm. Ano, tilapia mga kanter, oh.
Hindi na to lumalaki dahil hindi yung
Susok.
dahil nahuli pa ngayon guys.
Malaki-laki na mga kanter. Yan mga kanter, panghuli naming taan, naming bantak. Panghuli na yan mga kanter.
Okay mga kanter, uli na mi kay hapon na.
Bye-bye.
Base nang tagma kakuha mig dagan-dagan ugma pohon. Tinatarok pa librehon kunog kaon.
Ito lang guys yung nahuli namin kasi hindi pa masyadong
Tinaw.
tinaw ang suba. Ito lang.
Tatlong hito.
Yes, oh. Yan. Pero bu- bukas madami pa nito ang makuha namin.
Hindi totoo yan.
Madaming mga
Shrimp.
shrimp, shrimp, shrimp.
Ulang.
Ulang guys, shrimp. Guys, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and like, and huwag niyo na rin kalimutan mag-pindutin ang notification bell button para lagi kayong updated sa bagong post namin na video. Ano to?
Ag iro, hingkaon.
Sa! Sa! Limbaro kong eroan. Sa, ato ato sa tap. Sa, ato ato sa tap. Meron sa to, huwag mo kalimutan mag-subscribe, subscribe and eh, like and pindutin ang notification bell button. <laughs> Adi ka makasagor ke.
Sige, sige.
Easy go.